Touring scooter ba ang hanap mo? Maporma? For daily travel? At very affordable 150cc scooter. Baka ito na ang para sa'yo. Hello everyone, ako nga pala si Cambanatics at tulad nyo, napakahilig ko rin sa motorsiklo. Kaya kung gusto nyo ng mga gantong contents ay like and follow nyo na ang aking mga social media pages. And I will be your guide para mahanap nyo ang motorsiklo na para sa inyo. Ito ang Motorstar Easyride 150P Fi. Mas in-improve pa nga ng Motorstar itong model na ito. Mula sa carburetor type na version nito ay naglabas na nga ang Motorstar ng FI version. Tara't sabay-sabay nating alamin kung anong mga meron dito sa Easyride 150P Fi. Kapag tinignan nyo nga siya sa harapan, bulky siya. Meron itong windshield na smoke at may napaka-bulky na fairing sa harapan. Sa gitna meron itong sticker na Motorstar at sa magkabilang gilid sa ibaba ay meron siyang sticker na FI. Katunayan na itong model na ito ay FI version. Siyempre pa narito na rin yung kanyang headlight. LED na nga yan with daytime running light pa. Yung DRL nito bukod dito sa itaas ay meron din siya sa ibaba. Yan nga yung nagsisilbing lining nitong headlight. Meron na rin itong apat na LED projector light kaya naman talagang malakas ang pukol ng ilaw nito. Yan nga ang apat na projector light na yan ang nagsisilbing low beam niya. Tapos meron pa siya dito sa gitna. Kapag pinindot ang high beam ay may ilaw pa siya dito na LED rin. Kaya talagang solid ang pukol ng ilaw nito. Napakalaking bagay lalo na kapag sa gabi nagbiyabiyahe. Narito naman sa bandang ibaba yung kanyang LED turn signals. Tapos ito ay naka-telescopic fork sa unahang suspension. At ang rear suspension naman nito ay dual shock absorber. Meron din itong tubeless tires. Ang sukat ng front tire nito ay 180 by 14 at ang rear tire naman ay 120/70 by 14. Disc brake ang harap at likod na preno nito. Isa pa sa napansin ko sa rear brake nito ay wala sa bandang kanan ang kanyang disc at caliper, kundi nandito siya sa bandang gitna. Meron din itong naked handlebar na chrome design nga yan. At ito naman yung itsura ng switches niya. Sa left switch, nariyan yung turn signal switch, horn button, beam switch, at meron nga rin itong pass light button.
Sa right naman nariyan yung kanyang electric start, headlight switch, at yung kanyang engine kill switch. Meron itong LCD display at kumpleto na rin sa information. Narito na rin sa ibaba yung kanyang ignition key. May kulay blue na backlight kapag naka-on at nariyan na nga rin yung bukasan ng seat at ng kanyang fuel tank. Sa kabilang side naman ay meron itong pocket na kasyang-kasya ang mga cellphone. At dito pa sa bandang ibaba sa gitna ay narito ang kanyang fuel tank. Meron itong fuel tank capacity na 10 liters. Kaya naman once na full tank ay malayo pa ang iaandar bago mag-refill ulit ng gas. Meron nga rin itong average fuel consumption na 40 to 45 kilometers per liter. Kaya talagang matipid rin ito sa gasolina. Malapad at malambot ang kanyang upholstery at mas elevated yung upuan ng backride o pillion seat. Malaki rin yung capacity ng kanyang under seat storage. So marami na rin kayong malalagay na gamit dyan. Dito naman sa dulo ay meron din siyang lagayan ng top box. Bubuksan lang ito at nariyan na nga yung kakabitan ng top box. Meron nga rin itong malapad na footrest para sa back ride. Talagang hindi masakit sa paa ng back ride. May hulma nga rin yan guys. Kapag nakatupi para itong pakpak. Siyempre pa dito sa body meron siyang 3D emblem na Easyride at yung sticker na 150p. Ito naman yung itsura ng kanyang taillight. Very unique ang design. LED na nga rin yan. At nandito naman sa bandang ibaba yung kanyang rear fender. At nandito rin sa rear fender ang kanyang LED turn signals. Meron na rin itong LED plate light at reflector para sa added visibility kapag gabi. Siyempre pa maganda rin yung kanyang pipe. At dito naman sa kabila yung kanyang air filter at ang kanyang CVT. For dimensions, meron na itong length, width at height na 1970 by 707 by 1190 mm. Wheelbase na 1317 mm, ground clearance na 130 mm at dry weight na 108 kg. Naka-upright sitting position ng rider dito at may option pa para sa cruiser. Para naman sa engine specifications nitong Easyride 150P Fi, meron itong 4-stroke, 2 valves, 149cc displacement, single cylinder, single overhead cam, air and oil cooled, syempre pa electronic fuel injection, at naka CVT automatic transmission. May maximum power ito na 11.2 Horsepower at maximum torque na 10 Nm. Mabibili nyo nga ito sa lahat ng Motorstar branches and dealers nationwide sa halagang 77,000 pesos. Kasama na ang 3 years LTO registration at 3 years TPL o third party liability insurance. Anong masasabi nyo dito sa Motorstar Easyride 150P Fi? Nagustuhan nyo ba ito? I-comment nyo na yan sa ibaba. Paki-like ang video kung nagustuhan nyo itong Easyride 150P. Anong motor ang gusto nyong i-review natin sa susunod? Maraming maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits ulit tayo sa mga susunod ko pa na videos.